Paggawa ng pang-uling ng ipa o rice hull carbonizer. Ang mga kailangan: plain G I sheet bilang dalawampu't dalawa, metal puncher o pambutas ng bakal, panghinang, gunting ng yero o cutter. Gumupit ng tatlong pirasong liso, isang parihaba na may sukat na ninety-three centimeters by forty centimeters, isang pahalang na may sukat na one hundred twenty-two centimeters by thirty centimeters, at isang bilog na may diametrong twenty-nine centimeters. Ihanda ang chamber. Butasan ang parihabang pirasong yero sa pamamagitan ng puncher. Ang bawat butas ay dapat may dalawang sentimetro na diametro. Gumawa ng siyam na butas pahalang at apat na pababa. Ibilot ang ginupit na yero. Ihanda ang simburyo. Ibilot ang pahalang na yero para ipormang parang tubo na may diametrong eight point eight centimeters. Ihinang ang gilid ng binilot. Maaari ring gumamit ng G I pipe na may tatlong pulgada diametro. Gumawa ng butas na may siyam na sentimetrong diametro sa gitna ng bilog na yero. Baluktutin ang bawat gilid ng kalahating sentimetro. Ikabit ang ginawang simburyo dito. Ikabit naman ito sa chamber sa pamamagitan ng paghinang. Lagyan ng suportang bakal ang simburyo para tumibay. Maghinang ng tatlong bakal na may isang talampakang haba at walong milimetrong diametro sa simburyo at chamber.